Good morning! Babiyahe nga pala kami papuntang school ni Papa Bal dahil year-end party ngayon ng kanyang mga estudyante. Medyo malayo nga pala ang ibabiyahe namin, aabutin din ng isang oras o higit pa lalo na kung traffic. Pero dito kami dumadaan sa superhighway para makaiwas sa traffic. Nakamotor lang pala kami dahil wala naman kaming sasakyan. Nasanay na din kami sa ganitong biyahe, may mga dala-dala din kaming mga papremyo sa mga bata at konting gagamitan para sa kanilang mga lalaruing game. Bago nga pala kami dumating sa school ay dumaan muna kami sa tindahan para bumili ng soft drinks para sa mga bata at pagkain na rin para sa amin. Sinasama talaga kami lagi ni Papa Bal sa party every December. Sabi ko nga sa kanya ay ayaw ko sanang sumama kasi tinatamad ako sa biyahe tapos bitbit ko pa si Lilo. Pero dahil wala siyang katulong sa pagbitbit ng mga karga kaya sumama na lang talaga kami. Dumating na pala kami dito sa school at tumambay muna saglit sa faculty room. Habang nakaupo kami ni Lilo ay nag-aasikaso na si Papa Bal sa mga gamit na dadalhin sa kanyang room. Pagkadating nga namin ng faculty room ay dumating din ang kanyang mga estudyante at tinulungan ang kanilang teacher na bitbitin ang mga gamit na dala namin. Kung napapansin ninyo ay parehas kaming tatlo na naka-yellow. Wala lang, trip lang namin na mag-yellow today. Charis lang. #YellowFamily. Charis. Sakto din na dumating yung parcel ko kaya sinuot ko na kaagad yung damit ko. #ExcitedYarn! Na teacher pala sila dito sa loob ng faculty room kaya hindi na mababagot si Teacher Bal dahil lagi na siyang may kakwentuhan. Dati kasi may sarili siyang room at wala siyang laging kasama doon kaya okay na rin na nalipat siya dito sa faculty room. Anyway, naglalakad na pala kami papuntang room kasama ang aming mini Teacher Bal na naka-yellow din. Ang bilis na talagang maglakad ni Lilo. Parang kailan lang na unang dala namin dito sa kanya ay napakaliit pa talaga niya. Ngayon, nakakasabay na talaga sa aming steps. Hindi naman kalayuan ang kanyang room galing faculty room. Ang gusto ko nga rito sa school nila ay hindi crowded at sobrang linis pa. Mga ilang minuto lang ay nakarating na kami dito sa room nila. Sa mga hindi nakakaalam, kaharap lang ng school ang dagat kaya isa sa source of income ng mga tao rito ay ang pangingisda. Pagkapasok nga namin sa silid ay nag-aantay na ang kanyang mga estudyante. Naka-arrange na rin ang mga mesa at mga upuan. May kaunting dala rin ang mga bata para sa kanilang party. Wala na silang exchange gift dahil request ng mga bata na huwag na mag-exchange gift. Siguro dahil para sa kanila ay dagdag gastos pa ito. Kung makikita ninyo ay patakbo-takbo si Lilo sa harap ng mga bata. Talagang naaaliw ang mga estudyante kay Lilo dahil kung saan-saan napupunta at kung ano-ano na lang ang ginagawa niya.
Buti na lang at hindi umandar ang pagkasuplado ni Lilo. Madalas kasi hindi siya namamansin ng tao dahil hindi siya sanay sa mga tao. At kung napanood ninyo yung iba kong mga vlogs, nabanggit ko doon na umiiyak talaga siya kapag binibigyan siya ng pansin. Ayaw niya kasing maging center of attraction. Habang nagpapaliwanag si Papa Bal niya sa mga estudyante niya tungkol sa point system para sa kanilang games bago simulan ang kainan, ito namang si Lilo ay parang correct ba na nakikinig ng mabuti at nagwonder kung ano ang ginagawa ng kanyang tatay, kung ano ang kanyang mga sinasabi at kung ano ang kanyang mga ginagawa. Talagang nakakatuwang panoorin ang batang ito at sobra kaming naaaliw sa kanya. At para bang ginagaya niya ang kanyang tatay sa pagsasalita. Kaya masasabi ko talagang may mini teacher ball na talaga ang kanilang school. At tingnan niyo naman, parehas silang naka-yellow at parehas rin silang naka-topsider na shoes. Hindi ko tuloy maiwasang tumawa ng tumawa sa batang to. At pagkatapos ng ipaliwanag ang point system ng laro, ay nag-assign na rin ng tatlong grupo na may kanya-kanyang leader. Bale tatlong laro ang kanilang ginawa, hindi ko na nga sinali sa video dahil full storage na ang phone ko. Baka naman may mag-sponsor, <laughs> haha, charis lang. At pagkatapos nga ng party, ay nagtambay na muna kami sa faculty room. At hinintay na lang ang oras ng pag-uwi. Hanggang dito na lang. Salamat sa panunood. Bye-bye!